Patudlo siya gihap na po siya diri kinaabot naman si Bimbim gikan sa pag-eskwela.
5, 6,
No? Musunod mo na siya.
8, 9, 10, 11.
Pila ni iyang edad? 3?
Auto, dayo edad.
<laughs> Auto. Ay, 2 years pa na siya. Ito na day, bright kay ni nga bibi ba oh. Iyang gihulat si ate niya Bimbim nga makauli gikan simbahanan. Ni adagan na dahin siya dire. 3 ka kuan at now auto lagi. Oh, magbuot ka nga two man ang iyang kuan. Mo school na man na siya, magpatudlo na siya ihap kay mag-school.
Ano pet? Ayo.
Dito sa layo siya mo school oh. Ni siya nga bata. Gusto gina siya magpatudlo. Ma, uy, itarong pagpalingkod, Bim, kay basig mahulog anang bangko, Bim, itarong pagpalingkod. Ang bibi nga cute ay naog. Kay mahulog ka, naog ba kay mahulog ana. Aron tudluan ra ka dinha karon. Kay sige, paniudto sa mo ha. Sige, bye-bye. Salamat sad sa pagtan-aw, guys. Bye-bye.